At ngayon sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan naman, epektibo ngayong araw ang dagdag bawas sa mga presyo po ng petroleum products. May rollback po simula ngayong umaga na apatnapu't limang sentimong, pa, sorry ha, eto may apatnapu't limang sentimong patong sa kada litro po ng gasolina, habang meron po namang rollback na sixty centavos sa per liter ng diesel at piso't limang sentimo sa kerosene. Ayon po sa Energy Department, ito po ay dahil din sa pag-atake ng Ukraine sa malalaking oil refinery sa Russia. Nakakapekto ho ngayon daw ang tumataas na demand rin ng langis sa Amerika at maging sa China.
Kasabay naman yan, natapyasan naman ang presyo ng liquefied petroleum gas o L P G ngayong Abril. Piso kada kilo ang rollback ng Petron sa L P G. Ang ibig sabihin, mas mura ng onse pesos ang kada eleven kilogram na tangke nito. tatlumpung sentimo kada kilo naman ang tapyas ng Regasco sa L P G nila. Katumbas yan ng higit tatlong piso na rollback sa kada eleven kilogram na tangke.
Sa ilang pang mga balitang pangkalakalan naman mga kapatid, ngayon pong Tuesday morning, tiniyak ko naman ng, Energy, ng uh, Department of Energy na sapat pa ang supply ng ating kuryente. Hindi pa naman daw ho kasi uh, naaabot ang tinatayang peak demand kahit na nagsimula na po ang tag-init. Sa Luzon ay meron pang sobrang two thousand megawatts. Nasa two hundred megawatts pa ho naman din daw ang kailangan na makonsumo ng uh, Kabisayaan at Mindanao para po maabot ang peak demand. Ito'y taliwas sa una pong sinabi ng ahensya na posibleng itaas ang yellow alert sa Luzon Grid ngayon pong Abril at buwan ng Mayo. Kasabay yan ang pagbaba ng tubig sa hydroelectric dams na bahagyang pinaghuhugutan ng ating enerhiya.
Inireklamo naman ng mga commuter ang umano'y magulong schedule ng mga bus na ipinadala ng P N R bilang alternatibo sa pagsasarado ng tren.
Ang gulo-gulo.
Maalalang nag-deploy ng mga bus ang P N R sa Tutuban at Alabang Station mula noong nagtigil operasyon ng tren noong Marso twenty-eight. Kada kalahating oras dapat ang biyahe ng mga bus simula alas singko ng umaga kada araw. Pero ang kwento ng ilang commuter, dumadating lamang ang ikalawang trip ng bus makalipas ang dalawang oras mula noong nakalaki, nakaalis na ang unang trip nito. Tiniyak naman ng P N R na makikipag-ugnayan sila sa mga kumpanya ng bus.
Sumampa sa isandaang bilyon dolyar daw ang halaga ng exports ng Pilipinas sa unang pagkakataon noong pong taong twenty twenty-three. Ito po sa datos ng Trade Department, lagpas sa isandaan at tatlong bilyon dolyar ang export ng Pilipinas noong pong nagdaang taon. Mas mataas yan ng halos limang porsyento kumpara noong twenty twenty-two. Pero ito'y bitin pa rin sa target na halos isandaan at dalawampu't pitong bilyong piso sa ilalim po ng Philippine Export Development Plan. At ayon sa D T I, services exports pa rin ang may pinakamalaking bahagi na nasa apatnapu't walong bilyong piso. Service exports sa mga manggagawa ito. Pinakamalakas daw ho dyan ang mga sektor ng I T at business process management pati tourism. Humina naman daw po noong nagdaan taon ang merchandise exports, partikular na ang bahagi po ng electronics.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.